Ah, unang-una, ah, bilang ah, co-sponsor tayo ng Senate Bill ah, two five three four at ah, naging ah, co-author din po tayo ng panukalang ito, no? Nasa Senado po ito. Ito pong ah, pagtataas ng ah, daily minimum wage sa uh, private sector by one hundred ah, pesos. Ah, alam nyo, tumataas po ang ah, presyo ng bilihin sa merkado. Ah, alam nyo, nagbibigay pasakit po ito sa bulsa ng mga kababayan nating mahirap. Yung mga isang kahig, isang tuka, kahit piso, napakahalaga po sa kanila. Yung mga kababayan nating mahirap. Para naman po sa akin, nakikiusap po ako sa mga malalaking kumpanya, kung hindi naman po kayo malulugi, ah, kung, kumbaga baka pwede nyo naman pong bigyan ng parte naman ng inyong kita through ah, ah, increasing the wage po, no, sa ating mga kababayang mahirap. Sila po ang makikinabang dito kung sakasakali. Yung mga isang kahig, isang tuka nating kababayan. Yung mga mahirap talaga na kailangan kumayod, araw-araw yan, magpapapawis para lang po may, may tustos sa kanilang pamilya. Kaya nakikiusap po ako sa mga mayayaman na hindi naman po kayo malulugi sa inyong negosyo. Baka bigyan nyo naman po ng konting parte through uh, increasing the minimum wage na one hundred po sa ating mga kababayan. At uh, we have to strike a balance here. Kaya nga po pag-uusapan natin sa Senado, ayaw naman nating malugi yung mga negosyante dahil mawawalan po ng trabaho yung mga ini-employ nila. Ang atin dito is balance po between the employer and the uh, employees po. Balansin po natin. Unahin natin, siyempre, yung mga kababayan natin mahirap. Based sa S W S survey from September to October last year, meron po tayong thirteen point two million families who consider themselves as poor. So, ibig sabihin, mahirap po. Sila po ang makikinabang kung sakasakaling i-increase po itong uh, minimum wage.